Baka po mayroon pa kayong mga naitabi ng mga ganitong klaseng twenty-five centimo. Binibili ko po sa halagang three thousand pesos. Basta yan po ay year two thousand six mga ka-old coin buyer. Magandang araw mga ka-old coin buyer. Patuloy nga po pala akong naghahanap ng twenty-five centimo B S P series. Ito pong kulay dilaw mga ka-old coin buyer. At ang isa nga po nito ay pwede kong bilhin sa halagang three thousand pesos. Basta yan po ay tugma sa aking hinahanap na year two thousand six. Ang hinahanap ko po nito ay year two thousand six lamang na brilliant uncirculated condition. At pwede ko nga pong bilhin sa inyo sa halagang three thousand pesos. Kung makakita po kayo nito na year two thousand six ay napakaswerte mo sapagkat yan po ay rare at hard to find. Marami pong kolektor ang naghahanap nito, basta po yan ay year two thousand six at pwede nga pong bilhin sa halagang three thousand pesos. Kaya ikaw, kung meron kang mga twenty-five centimo na nakatago, i-check mong mabuti ang iyong taon at year two thousand six po ang aking hinahanap. Maraming marami pong salamat. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga year two thousand six na twenty-five centimo.